Sa panahon ng digital age, halos bawat galaw natin online may kaakibat na sistema na nag-aayos ng content na makikita natin. Mula sa panonood ng videos, pag-scroll sa social media accounts natin, hanggang sa paghahanap ng impormasyon. Isa sa mga pangunahing gabay natin dito ay ang tinatawag na algorithm. Pero ano nga ba ang papel nito at paano ito nakakaapekto sa ating online experience? Alamin natin yan ngayong umaga dito lamang sa MIL 101. Eto ah, napapansin niyo ba na lagi lumalabas sa inyong social media feed ang videos at posts na gusto nyo? Minsan, iniisip natin kung paano nalalaman ng mga social media platform kung anong interest natin. Ang dahilan nito ay isang sistema na gumagabay sa ating online experience. Ito ang tinatawag natin na algorithm. Ang algorithm po ay isang sistema na ginagamit ng mga social media platform upang i-track at i-analyze ang paggamit ng mga tao sa kanilang accounts. Sa tulong nito, natutukoy kung ano-anong contents ang mga gusto at madalas mong pinapanood o tinitingnan. Ngayon, paano ba ito gumagana? Halimbawa, sa mga platform gaya ng Facebook, TikTok o YouTube, ginagamit ng algorithm ang data mula sa videos na pinapanood mo. Kapag na-track nitong mahilig ka sa travel vlogs o K-pop content, mas marami kang makikitang katulad nito sa iyong feed. Ayon sa isang pag-aaral last year, karamihan sa mga kabataan kumukuha ng impormasyon mula sa mga algorithmic recommendations ng social media. Subalit, hindi lahat ng epekto ng algorithms ay maganda. Ayon sa Harvard Business Review, maaari din itong magdulot ng tinatawag na filter bubble. Ibig sabihin, kadalasan ang nakikita mo online ay yung mga paborito mong topic lamang. Dahil dito, madaling maging bias ang pananaw mo at hindi mo na napapansin ang ibang side o impormasyong mahalaga ring malaman. Kaya mga ka-RSP, laging tandaan, una, ang algorithm ay tool lamang. Kaya nasa atin pa rin kung paano natin ito gagamitin. Pangalawa, dapat maging mapanuri sa mga impormasyong lumalabas sa ating feed. Pangatlo, i-verify muna ang sources bago magbahagi ng balita o impormasyon. At huli, at higit sa lahat, gamitin ang social media ng may disiplina at tamang pag-unawa.
Ang pagiging digitally literate ay hindi lang tungkol sa paggamit ng teknolohiya, kundi sa pag-unawa kung paano ito gumagana at kung paano ito nakaapekto sa ating pananaw. Kaya't patuloy tayo maging responsable, mapanuri at maalam sa paggamit ng internet. Yan muna ang ating napag-usapan dito lang sa MIL 101.